Eto na mga kabasketball, bagong player ni Coach Tim Cone sa Barangay Ginebra, posibleng pumalit kay Jamie Malonzo para sa ating Gilas Pilipinas. At Kai Sotto posibleng magtungo sa Amerika bago sumama sa ating national team para sa FIBA OQT. At tatlong imports ng Yokohama B Corsairs hindi na na-renew. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball ay sunod-sunod na ibinalita ng Yokohama B Corsairs na hindi na nga nila nirenew etong kanilang tatlong imports. Ang tindi mga kabasketball, sila Jared Utop, Devin Oliver, saka si Josh Cat. Kasi mga kabasketball, kung titingnan nyo, ay mas mataas pa yung naging stats nitong ating pambatong si Kai Sotto kumpara doon sa tatlong imports. Kasi nga itong si Jared Utop, 13 points, tapos 7.5 rebounds per game. Ito namang si Devin Oliver, 11 points, 6.7 rebounds. At syempre, mas mababa yung kay Josh Cat. Ito namang ating pambatong si Kai Sotto, almost 13 points, 6.4 rebounds per game. Bakit ko nasasabi na mas mataas si Kai kaysa dito sa dalawa? Kasi nga, mas mataas yung minuto nitong si Jared Utop saka Devin Oliver kaysa nga kay Kai. Alam naman natin, ng mga unang game, mababa lang yung minuto ni Kai. Actually, nag-average lang siya ng mga 20 to 25 minutes per game. Ito, nasa 25 to 30 o baka mas mahigit pa, no? Kasi sila lang naman yung mga inaasahan ng Yokohama. At lalo naman dito kay Josh Cat, no? Ang average niya lang 5.3 points, almost 7 rebounds per game. So, ganoong katindi yung pangangailangan nitong Yokohama B Corsair sa susunod na season para sa mga imports. Ang tanong mga kabasketball, mapapanatili ba nila itong kanilang star player na si Yuki Kawamura at itong ating pambatong si Kai Sotto? Alam naman natin na talagang magpapakawala sila ng pera kung gusto nilang makuha yung dalawa na yan. At the same time, hindi rin natin alam kung ano ba yung mangyayari dito nga sa magiging paglalaro nitong ating pambatong si Kai Sotto para dyan sa FIBA OQT at doon sa NBA Summer League. So kasi kung sakaling maganda at maoperan siya ng mga NBA teams, most likely siyempre hindi siya babalik sa Yokohama. Pero kung hindi, gaya nung sinabi ko nung nakaraan, ang dalawa lang ang liga na target nitong kampo ni Kai, no? NBA lang po sa Japan B-League. Yung NBL Australia, wala na sa usapan. At yung binanggit ko na apat na NBA teams mga kabasketball, nananatili yun, totoo yun. Antabayanan lang natin kung sino yung mga magbabalita at kung madadagdagan pa. Ngayon mga kabasketball, puntahan na natin itong kasalukuyang kalagayan ng ating Gilas Pilipinas. Out na itong si Jamie Malonzo, Tapos, etong si AJ Edu, mga kabasketball, ang 50-50. Si Dwight Ramos, walang problema kasi nakita ko nga yung huling post niya, no? Or nung girlfriend niya, okay na siya. Ngayon, mga kabasketball, yung 14 na players na yan, kasama nga si Mason Amos, naging 13 na lang. Si Justin na Brownlee pala, mga kabasketball, healthy na, no? Naging best player pa nga doon sa Pelita Jaya. So, overall, mga kabasketball, isang player lang naman kung gustong mag-stick sa 14 nitong si Coach Tim Cone ang kailangan. At pinakamalaking posibilidad na kunin niya ay walang iba kundi itong player niya din diyan sa Barangay Ginebra, mga kabasketball, na si Ralph Cu. Nung nakaraan lang, mga kabasketball, nakapagtala siya ng 24 points, 10 rebounds at 9 assists. So isipin nyo yung mga kabasketball, almost triple-double at maganda yung stats niya ngayon, no? At kung mapapansin niyo yung laro niya, nakakabisado niya na talaga yung triangle netong si Coach Tim Cone. At para doon sa mga hindi nakakaalam, no, or hindi nakakaalala, ito kasing si Ralph Cu ay nakasama ng ating Gilas Pilipinas bilang paghahanda diyan sa first window. 'Di ba? Doon sa Spire Sports Academy, isinama siya ni Coach Tim Cone. Kasama nga yung si Gumaru para nga kumbaga turuan din itong mga players ng Gilas na hindi pa kabisado yung triangle offense. So ano ibig ko sabihin? Hindi na siya mangangapa doon sa style of play netong si Coach Tim Cone. May chemistry na rin siya diyan sa mga players ngayon ng Gilas Pilipinas. At the same time, mga kabasketball, may talent din naman siya. Napakahusay pumasa, mataas yung kanyang shooting percentage, especially sa 3 points. 'Di ba? May chemistry, wala ka nang babaguhin, mga kabasketball. At hindi natin pwedeng sabihin na may favoritism etong si Coach Tim Cone. Actually, dalawa na nga lang yung players niya ngayon, no? Scottie Thompson, saka itong si Japeth Aguilar na hindi pa natin alam kung yan siya talaga yung isasama sa Final 12. So kung idadagdag niya itong si Ralph Cu, hindi yun pwedeng sabihin na kumbaga parang may paborito siya. Talagang yung mga players na kailangan at syempre yung best players yung mga pinagkukuha niya. Para sa akin to, mga kabasketball, kayo anong masasabi nyo? Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.